Kapatid, masarap sa puso ang makatulong, di ba? Sa bagay, wala naman tayong maitatago sa mata ng Panginoon. Alam niya ang nasa isip at puso natin. Alam niya kung taos sa puso mo ang pagtulong o para mag-viral lang ang content mo. Proverbs nineteen verse seventeen. He who has pity on the poor lends to the Lord, and He will pay back what He has given. Merong profound connection ang act of kindness towards those in need and our relationship with God. Ini-emphasize dito na kapag may compassion at generosity tayo sa mga nangangailangan, we are in essence giving to the Lord Himself. Hindi lamang ito moral duty but a spiritual opportunity to honor God. Sa verse na ito, ini-encourage tayo na magkaroon ng pusong may empathy at charity. Seeing beyond sa ating pangangailangan, binubuksan natin ang ating mata sa struggles ng iba. At ito ay nagiging expression of our faith. May pangako na He will pay back what we have given. May assurance na ang ating deed of generosity ay hindi makakalimutan. Pansinin niyo, ito matagal ko nang napapansin. Yung mga taong generous at tumutulong ng buong puso, mas lalo pang lumalago ang kanilang kabuhayan. Totoo yun. It speaks of God's faithfulness and His reward for those who align their hearts with His. Not necessary material wealth, but spiritual enrichment. Tara kapatid, manalangin tayo. Maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata at damhin ang presensya ng ating Panginoon. Aming dakilang Panginoon, banal at makapangyarihan, pinupuri ka namin. Hubugin mo ang aming puso, Panginoon, na maging instrumento ng iyong awa at pag-ibig. Through your eyes, makita namin ang mga taong nangangailangan at makapag-share kami sa kanila ng kindness at generosity. May our actions reflect your compassion. We trust in your promise, Panginoon, na hindi mo kakalimutan ang aming deeds of kindness. Guide us to opportunities where we can serve and uplift others. Fill our hearts with empathy, O Diyos, and may our lives be a testament of your goodness. Ito ang aming samo at dalangin sa ngalan ni Jesus, na aming tagapagligtas. Amen. Salamat kapatid. Magkita ulit tayo bukas.